For today's vlog, samahan niyo naman kaming mag-prepare ng madaliang ulam. Kung makikita niyo ang liwaliwanag pa sa labas, di mo nga iisipin na gabi na.
Kung hindi pero
Pero kung titingnan mo ang oras, aba, mag-aalas 9 na ng gabi.
8
8:50 na nga dito at meron pa talagang liwanag. Bumaba na muna ako saglit at sinundan nga ako ng twins.
alam
Alam niyo naman ang dalawang to, laging nakabuntot sa akin.
med
Medyo nagutom kasi ako at titingnan ko kung ano bang meron dito sa kusina.
pag
Pagbaba nga pala ni Charlie and Chino, diretso sila doon sa mga fruits. Si Charlie, ang favorite niya ngayon is apple.
hab
Habang si Chino naman is banana. At kahit umaga man yan o gabi, prutas is life ang dalawang to.
at late
Late na nga kami ngayon magluluto kasi medyo busog pa kami kanina.
med
Medyo nagutom lang talaga kami bago matulog. At nag-crave lang talaga ako sa ulam na to.
at kaya
Kaya naman napababa nga kami at titingnan ko kung meron pa dito.
kumuha
Kumuha na muna ako ng dalawang pirasong egg.
pag
Parang nagre-crave din kasi ako sa kwek-kwek.
kaya
Kaya naisipan ko na magluto na din kahit konti.
te
Pinakuluan ko lang muna tong itlog.
mas
Mas masarap sana pagka itlog ng pugo kaso wala ako dito. So ito na lang tapos hiwain ko na lang mamaya.
to
Kumuha nga din pala ako ng isang lata ng sardinas.
tap
Tapos meron din ako ditong chicharon. Ito kasing dalawang tong gustong-gusto kong magkapares pag ginuulam.
ito
Ang twins naman, turkey dinosaurs lang tsaka fries.
ang mag
Gi-snack lang ang dalawang yan kasi nag-heavy meals na kami kanina.
ma may
Maaga kasi kaming nag-dinner. May tinry kasi kaming bagong open dito and masarap naman yung food.
kaya
Kaya busog na busog talaga kami.
and
Anyway, mahirap naman pigilan ng mga ganitong cravings.
nags
Gawa lang ako dito ng mixture para sa kwek-kwek.
kum
Kumuha lang ako ng harina, pampalasa, tsaka itong food color.
tap
Tapos naglagay na din ako ng paminta tsaka ng water.
nag
Nag-add nga din pala ako dyan ng konting cornstarch.
and next
And then mix-mix lang. Next naman is binalatan ko na nga itong itlog.
kahit
Kahit mainit pa, go lang ng go. And then prinito ko na siya.
and yun
Yun nga lang, flat siyang kwek-kwek, hindi bilog. Bumaba na nga din ang daddy ng twins kasi medyo nagutom na din daw siya.
at
At hindi din siya makapag-decide kung ano ba ang kakainin niya.
para
Parang gusto lang daw kasi niya ng sandwich. Finally, naluto na nga itong aking flat na kwek-kwek.
red
Ready na din yung snack ng twins.
uuna
Una na silang kumain kasi maya-maya ay matutulog ng dalawang yan dahil may school tomorrow. Prinito ko nga pala ulit itong aking mga chicharon. Mas gusto ko kasi talaga pag mainit pa tsaka malutong.
mas and
Syempre, kailangan na nating isalin ang ating sardinas.
nag
Nag-iisa na nga to at kailangan ko na ulit umorder sa Filipino store.
nilagay
Lagay ko lang yan sa mangkok tapos naghiwa-hiwa na din ako ng sibuyas.
syempre
Syempre, mas masarap pagka red onions.
malalaki
Malaki yung sibuyas dito kaya tinago ko yung kalahati.
and
Then, nilagay ko lang dito sa sardinas itong ating pulang sibuyas.
nag
Nag-a-add talaga ako dito ng kalamansi kaso wala na pala dito. So, minsan suka yung ina-add ko.
so 'di
Ba, simpleng ulam lang pero parang napadami.
hula
Hulaan nyo na lang kung ano ang pinagchichismisan namin.
at and
At nagharutan pa nga. Anyway, siya, ang kakainin niya lang is bagel.
nilal
Lalagyan niya lang ng cream cheese tsaka ng ham at tsaka kung ano-ano pa.
tap
Tapos dito, sinasabi niya ang twins daw e patulog na sa taas.
at
Ang sarap talaga ng ganitong ulam.
kon
Konting sibuyas, konting sardinas, tapos samahan mo pa ng chicharon.
may
Bonus pang kwek-kwek.